Hello mga kakita! Welcome sa panibagong episode ng Kita Mo! Today's episode mga kakita, makakausap natin ang haligi ng pamilya Oriarte ng Surigao City na siya ring tumatayong haligi ng kanilang family business, ang Amorcess Woodcraft Collection. Sa pagpasok pa lang sa kanilang tahanan, makikita na agad ang mga woodcraft na gawa ng pamilya Oriarte. Nagsisilbi itong showroom ng kanilang gawang furniture at artworks. Siguradong matibay tulad ng kanilang pamilya at gawa mula sa pagmamahal at pagtutulungan. Ating kilalanin si Raymond Oriarte at kung paanong ang kanilang negosyo ay naging bahagi na ng kanilang pamilya at naging ekstensyon ng kanilang binuong tahanan.
Magandang araw. Ako po si Raymond Oriarte, ang owner ng Amorcess Woodcraft Collection. Ang Amorcess Woodcraft Collection ay nag-focus sa mga furniture at saka uh, mga novelty items at saka pang tokens. Yun ang uh, tag- sa focus namin sa aming family business. Ang Amorcess Woodcraft Collection nag-start ng two thousand seventeen. Pero kwan, kwan lang yun, nag-extend uh, lang yun. Kay uh, dati, Ride the Woodcraft pa yun.
Di na bago sa pagninegosyo sa Sir Raymond, ngunit nahanap niya ang kakaibang kombinasyon ng pasyon at determinasyon sa paggawa ng mga woodcraft. Ito na rin ang negosyong tumulong na tumaguyod sa kanyang pamilya.
Kwan ko sa, kwan ko na gusto-gusto ko ng mag-effort, uh, medyo may stress na <laughs> yung stress na makatulong, uh, happy lang sa paggawa ng woodcraft. So, sa ngayon, um, pasalamat ako, labi, lalo na sa, ano, sa D T I ng Provincial uh, Office ng Surigao del Norte, kay tinulungan ako. So, anong nangyari ngayon sa Amorcess Woodcraft Collection, palagi na ako mapadala sa in, uh, National Trade Fair. Katong uh, last year, dalawang beses. Tapos, uh, regional.
Malaki po pasalamat ng pamilya namin sa D T I.
Aside sa paglahok sa mga trade fair, natulungan din ng D T I si Sir Raymond sa pamamagitan ng product development. Ito ang naging rason kung paano niya na-realize ang ganda ng spraying sa finishing ng kanyang mga woodcrafts compared sa manual brushing. On display din ngayon ang mga likha ng Amorcess sa OTOP Pasalubong Center sa Surigao City Mall.
Ang pinaka-importante na maganda ang resulta sa business, lalo na kay art ito. Mag tuking-tuking kami sa <laughs> uh, misis ko, sa mga anak ko, kung ano ang, paano gawin, ano ang forma, ano ang finishing.
Palaging parte ng mga plano ng Amorcess Woodcraft Collection na kasamang mapalawak di lang ang kanilang negosyo, kundi pati na ang pagtulong sa iba. Kasama na rito ang pagbibigay ng opportunities sa mga kababayan nilang kabataan na bahagi ng deaf-mute community.
Ang pinaka-special na nakita ko na yung makatulong, oh, makatulong sa mga buhay-buhay ba sa worker ko. Kahit sa ngayon, sa present, may tao ako na tatlo, apat, isa, minsan lima. Pero kung ma-extend ko pa to, pwede madagdagan ko, lalo na yung may isa ako tao na deaf. Hmm. Tapos may gusto pa na dalawa. So, <laughs> nakita ko na maging tatlo sila na deaf. Oo. Kasi eager man to sila sa trabaho. Seryoso. <laughs> Ang pinaka-importante, happy ako, happy ang worker ko, lahat kami mga benepisyo. Walang presyuran. Tapos, ang naka-happy sa akin, kay mag-istorya sa akin, eldest ko na kwan, um, lalaki na si Dinton, na gusto niya i-extend na mo doon sa, sa kanila, sa Casita. Tapos may anak siya na lalaki na fifteen years old. Sa, masaya ako kay, inter, lalong grabe ka interesado. Yun ang pinaka-importante na may ma-, madiligan, i-delegate. Ngayon, da, ano ko na, tag-delegate ko na, tinuruan ko kung ano ang nagawa ko, eh, lalo kasama ko siya, sila. Para kung hindi natin alam kung medyo ma-, maghina ako, matuloy-tuloy <laughs> production. No? Yan ang pinaka-importante, magtulungan.
Tunay ngang malayo ang mararating ng isang negosyo kapag kasama ang pamilya sa bawat hakbang. Ito at ang kagustuhang magbigay ng dekalidad na produkto at makatulong sa iba ang sandata ng matibay na pamilya Oriarte at ng Amorcess Woodcraft Collection.
Isa na namang kwento sa negosyo ang ating natunghayan sa episode na ito. Tandaan na ang asenso sa negosyo kapag may sipag at diskarte, makikita mo ang kita mo. Hanggang sa muli!